Ito na po yung ano nyo. Unit. Shoutout po sa lahat ng mga mga nagsay sa buong ano. Ito yung order ko kay Sir Bon. Yan, dumating na po yung unit niya. Excited na po ako. Ayan. Hinubad ko na po. Ayoko, excited na. Tingnan ko na. Yung ano, gunting, gunting. Sir Bon, ito na po yung ano, yung unit. Unbox ko na. <laughs> Sobrang saya ko. Grabe. Maraming maraming salamat sa'yo, Sir Bon. Sa mga order pa. Ako na lang, ako na lang ako. Yan. Ito na. Pinapangarap ko. Dumating na. Yan. Ay. Sa mga ano, yung order na ano, maghintay-hintay lang po kayo. Talagang ano, maraming marami silang ano, maraming gawa si Sir Bon. Ito na. This is it. This is it. Teka. Excited na talaga. Yung unit ko. Yan. Ganda ng pagkakasil. Talagang ano. Nasaan yung gunting? <laughs> Yan. Yan. Ito na. Ito na po. Ito na po talaga. Ito na po. Wow! Sir Bon, thank you so much! Ito na. Sir Bon. Ano pong ano? Uy. Kasi.
Oh my God.
Wow. Wow. One more time. Ganda. Solid. Ay, yung kanyang kulata. Yan po. Meron siyang ano, meron po siyang extra na ano, ah, yan seal. Yan. One, two. Okay. One, two. And then, kanyang, oh. Ito yung mga Phillips screw. Spawn. This is it. And then ito po yung kanyang silencer. Ayan, siya kailangan. <clears throat> Ay, Phillips screw tayo. Phillips screw. Oh, ganda. Oh. Uy. Oh. Nueva Ecija, Tiksay. Yan ha. Ayan. Oh, thank you very much. Teka. Ah, Boss Bon, thank you, thank you so much. Sa unit niyo. Oh. Ganda. Yan, ayop. Sa halagang, ano, ganda. Boss Bon, thank you so much. Okay na.